Okay, good morning sa atin mga ka-agri at mga kaibigan. No, nandito po tayo sa ating sitaw na tanim, no? Ito po yung variety na Montenegro powered by is uh, ano, uh, Kaneko Seeds, no? May mga maliliit ng bunga, no? Nagsisimula na po yung mga maliliit na bunga, may mga bulaklak. Oh, mga one week mga ka-agri at mga kaibigan ay pwede na tayong mag-harvest dito, no? Kasi nandiyan na yung mga bulaklak nila, may mga maliliit na ang lumabas na bunga, no? Ay, dito pa mga ka-agri, oh. Ayan. Sana po i-subscribe po ninyo ang aming YouTube channel, Jun AgrikaalamanTV, para po ma patuloy pong mapalago namin yung amin pong uh, pagbablog. Marami pa kaming, marami pa kaming matutulungan na ma-share namin yung amin pong kaalaman tungkol po sa atin pong uh, pagtatanim, no? Ito po yung sitaw natin, no? Medyo kokonti lang pong natanim namin, namin ngayon mga kaagri. Hindi gaya nung nakaraan ay nasa two thousand plus. Ito isang tudling lang kasi uh, focus po tayo sa ampalaya, no? Matabi lang sila sa ampalaya yung ating sitaw, no? Ayan mga kaagri. Ayan. Okay, yan lang muna po ang amin pong uh, i-share, i-share lang namin, no? Ang amin pong sitaw. Ayan, no? Nagsisimula nang namumulaklak at namumunga, no? Sana subaybayan po ninyo ang aming YouTube channel, ang Jun AgrikaalamanTV, no? At eh, subscribe po ninyo mga ka-agri. Ah, ito lang muna kasi ah, next video natin ay mag, mag i-take up natin yung paano natin alagaan ang sitaw, no? Mayroon na kaming mga videos na ginawa sa pag-aalaga ng sitaw, pero mayroon kaming bago na i-share uh, kung paano lalago yung ating sitaw at hahaba yung kanyang buhay, no, sa pamamagitan ng pag-aabono. Yan ang atin pong pag-uusapan sa next video natin mga kaagri at mga kaibigan. God bless po sa ating lahat at magandang umaga po.